Hello guys, mayroon ako dito ang dalawang bar ng tokwa and then naghiwa na ako ng kamatis and then yung rekado ko, luya, sibuyas and then bawang. And then mayroon akong tatlong pirasong sardinas. So ayan guys ang aking lulutuin for this lunch. So ayan na guys, magluluto na muna tayo at piprituhin ko muna ito guys. Yan. Unahin ko muna nang ipiprito yung tokwa para maging crispy siya at matigas. At ito nga guys, bago ko siya ipiprito, hiniwa-hiwa ko muna siya ng pa-cubes cubes. So ayan, para mas madali siyang maluto at pati yung ilalim niya ay maluluto din. So start na tayo. Ayan. And then, hahaluan ko pala siya guys ng malunggay. And then ayan, inaayos na. At hinihimay-himay na yung malunggay natin. So, ayan, malapit na siya mag golden brown. Nagigisa na ako guys ng rekado niya. So, ayan. Isusunod ko na rin yung kamatis. And then, yung naprito ko na na tokwa. So, ayan. Magigisa na muna tayo guys. So, ayan nga guys, nailagay ko na yung kamatis. And then, isusunod ko naman yung, nagisa ko na to guys, isusunod ko na yung ating sardinas. So, ayan. Bubuksan na muna natin ang ating sardinas. So, ayan na guys, bubuksan na natin yung mga dilata. And then, ilalagay na natin. So, ayan guys, mayroon pa pala ditong tirang okra. So, inilagay ko na para sabay na pagluto kasi medyo matigas pa po siya. So, antayin na lang muna natin maluto yung okra. Saka natin ilalagay yung mga iba nating pangsahog na tokwa and then yung malunggay. So, ayan, talagang healthy healthy ang aming ulam ngayong tanghalian. So, ayan, wait na lang natin guys. So, ayan na nga guys, is okay na yung okra natin. Ilalagay na natin yung tokwa. And then, sabay na rin natin guys yung malunggay. Kasi luto na rin to parehas eh. Yan. So, ayan. Halo na natin. So, ito na guys yung kinalabasan ng ating sardinas sa tokwa na may halo siyang mga gulay na okra and malunggay. So, ayan guys. Maraming maraming salamat guys sa pagsuporta at panonood nyo ng aking mga simpleng recipe. So, ayan na guys yung aking finished recipe ko ngayon, araw nito. So, ayan, masarap to guys, mayroon sili. Kaya nilagyan ko siya ng sili. So, ayan, tara, kain na tayo.
3, 4. Kain na tayo! So, ayan. Tuloy na! Ano ba?